So sa next hearing, gusto ko po ipatawag uh, COMSEC through the P C S O cooperation, uh, the following names. Uh, Nituda Antonieta, and then uh, Rayal Jim J. Sualio, sampo lamang po ito, and uh, Lahara Rolando. Why? Isa sa kanila halimbawa, noong July, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight times nanalo ng two hundred twenty-five thousand pesos. August, nine times nanalo ng two hundred twenty-five thousand pesos. September, two times nanalo ng two hundred twenty-five thousand, tig to two hundred twenty-five thousand pesos. October, one, two, three, four, four times nanalo ng tig two hundred twenty-five thousand pesos. November, nine times nanalo ng tig two hundred twenty-five thousand pesos. Or excuse me, in fact, yung pinakalas, nanalo siya ng four hundred fifty. So, December, four times nanalo ng tig two hundred twenty-five thousand. So, nandun yung uniformity na every month, tinatamaan niya yung tig two hundred twenty-five thousand pesos na premyo. Okay? O August, tig two hundred twenty-five thousand naman, nine times. So, this amounted to nine point, uh, eight point three million. Actually, nine million to eh. Tama? nine point something million. So, ano po yung probability na one person will hit uh, many, many times in, in the period of six months with the same amount?
Your Honor, yan po yung sinasabi kong lotto agent na pinakikiusapan ng mga kanyang bettors. And definitely when he goes to the branch, kasi ten thousand and below, kaya pa po yan ng, ano, eh, ng outlet. ten thousand and above, up to three hundred thousand pesos, he has to go to the uh, branch. Eh, pag kayo pa, ang branch po normally, nasa Kapitolyo yan eh. So kung nasa malalayo kang uh, lugar, ang logical po and practical way is to talk to your uh, most likely suki muna, paki naman, pakisabay na ito. Uh, in fact, we invited that yung sinasabi niya hong tao for today at uh, sabi niya hindi siya makakapunta. Nagpadala na lang po siya ng video. If you care to listen to her video, para po po natin, meron po kaming video ng ano niya.
Yes. Yes.
And also, uh, we'd like to
And then with, with that, if I may add, kaya nandito yung B I R. Bakit ang T I N number niya ay zero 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 zero?
Six months na siya nanalo, several times, multiple times, at two hundred twenty-five thousand each time na siya manalo, na umabot na ng nine point something million, and zero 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 pa rin ang T I N number niya. Mamaya yung B I R will explain to us how did it happen.
One moment, Your Honor.
Comsec, uh, gusto ko yung mga pangalan na binanggit ko. I want them to be here sa next hearing and to explain to us kung talagang agent sila. And then kung agent sila, then bakit kung sila ay nagka-claim on behalf of some people, o suki nila, whatever, then why are not they paying taxes? Kasi dapat yan, naka, nakalagay ang T I N number nila rito. Tama ba ako, B I R?
Nakalagay po dapat yung T I N nila.
Exactly.
Pag zero zero, ibig sabihin po, hindi po sila naglagay ng T I N nila.
So, binawasan sila ng tax ng P C S O, saan nire-remit yung tax na ibinawas? Kasi P C S O is obliged, di ba, na magbawas ng tax.
Sa amin.
Halimbawa na lang, okay, habang nag-usap sila, hindi naman lahat may T I N number. Anong proseso B I R? Kunyari ako, uh, ordinary mamamayan, o ordinary mamamayan naman talaga nanalo karamihan sa P C S O, at uh, nanalo ako, say two hundred twenty-five thousand. Pupunta ako sa P C S O na wala akong T I N. Ano ang dapat proseso ng P C S O para makapagbayad ng tax ako na nanalo ng two hundred twenty-five thousand?
Dapat po pag-register po muna siya. Kasi po, um, magbabayad po siya ng tax, mag-withhold po si P C S O. Dapat po, make sure nila na rehistrado po muna yung individual.
So paano kung wala akong tax pagpunta ko sa P C S O? Ah, so pa-, paano kung wala akong T I N pagdating ko sa P C S O at may hawak-hawak ko ng winning ticket worth two hundred twenty-five thousand? What is the procedure per B I R?
Well, sa amin po, um, since mag-withhold siya, mag-file po siya ng form, um, kailangan may T I N po yun. Kung wala po, i-require po muna si taxpayer o yung nanalo, si winner po, na mag-register po. Kung wala pong T I N.
Kaya nga, pero di ba there's such a thing na magbibigyan siya ng temporary T I N number?
Uh, wala, wala pong...
Kasi kung maghintay pa ng maghintay pa ng several days before mabigyan siya ng T I N, sa kanya makiklaim yung kanyang price, eh dito nag dito papasok itong magkakaroon ng maraming tinatawag na um, fixer or uh, rediscounter.
Ang T I N naman po, Mister Chair, one day lang po, mabilis lang po makakuha.
Ah, one day.
Yes po. Punta lang po sa dis- district office, pila lang po.
So,
Tapos, um, depende po sa traffic po ng tao. Um, pero for example, sa Metro Manila po, within twenty minutes, nakakakuha na po agad ng T I N yung individual po.
Pero, uh, s- mamaya sa P C S O ang tanong ko, pero wala ba kayong tao sa P C S O na naka-standby doon para sa mga winners, turuan sila, i-guide sila, i-process yung kanilang T I N doon sa mga walang T I N, nang sa gayon, hindi na pupunta sa mga tinatawag ni uh, Mister Robles sa mga agents at para ibigay yung kanilang winning ticket?
Um, wala po, Mister Chair. Pero meron na po kaming ano ngayon eh, online, na madali na lang po mag-register po.
Okay.
Um,
Pero hindi tama itong nangyayari dito na lahat ng mga multiple winners, zero, zero, and ten. So may discrepancy rito, may problema rito, as you can see it, Mister Tibayan.
um, Mister Chair, yes po.
Attorney Tibayan.
Ah, although may sinample test po kami, yung mga ibang zero zero po, may T I N po sila nung verify po namin sa system.
Okay. Pero merong iba na wala.
Ah, meron po talaga. Opo.
Okay. Sige. Um, yung
Your Honor, if I may, uh, Attorney Patiag is here, our A G M for the uh, finance.
Okay.
Good morning, uh, Mister Chair. Um, yeah, already. Good morning. Uh, as regards the uh, alleged num- uh, absence of the T I N, uh, Your Honor, we have uh, actually the T I N uh, supplied by the winners. And that's part of the uh, certificate of creditable tax withhold at source submitted to the B I R.
Uh, Mister Arnel Casas, I have a copy here.
Your Honor, uh, Attorney Patiag, Larry Patiag.
Patiag, sir.
Pakipalitan na. Pakipalitan. And then pakilagay dito para makita kang pangalan, para they will be identified properly. Diba? Siya po ay si Attorney
Attorney La- Lauro Patiag, uh, Your Honor.
Laura Patiag. Okay, ano po yung inyong position sa P C S O, sir?
I'm the A G M for the Management Services Sector, uh, Your Honor.
Very good. Thank you, sir. Thank you, sir. Sir, sa listahan na meron kami, July twenty twenty-three, two thousand six hundred nineteen bettors ang nanalo. Number bet number of bettors with T I N numbers, two hundred seventy-one. Ano po nangyari doon sa difference? Sila ba ay nakapagbayad ng tax?
Yes, um,
Tutuloy ko po, August twenty twenty-three, two thousand seven hundred eighty-six ang mga nanalo, two hundred forty-eight lamang ang may T I N. September two thousand six hundred twenty twenty-three, two thousand six hundred three ang nanalo, two hundred twenty-five lamang ang may T I N. October, it goes on and on and on. So, ano nangyari doon sa mga walang T I N? Were they given T I N numbers and were they able to pay taxes sa B I R?
Uh, I'm referring, Your Honor, I'm referring to the um, the winner, particular winner mentioned as regards the um, the winnings.
Mam- Mamaya na po yung winner, mamaya. Ito lang muna kasi, kasi sinasabi nyo, may mga T I N numbers.
Apa, pero yung
Okay. Siguro hindi nilagay ng P C S O dito kasi kung nilagay ng P C S O yung T I N number, respetuhin naman yun. Of course, we're not gonna mention it kasi we know na that's confidential. Okay? Pero since wala, nilagay zero zero, kaya nagtataka kami. O kung talaga may T I N numbers yun, yung mga malalaki, yung mga multiple winners, nilagay nyo sana para hindi na kami magduda. Siyempre, we will never show it to you, yung T I N number niya o nila, yung mga multiple winners. Now, sige po, sino gusto mag-answer?
we have uh, the division chief, uh, Your Honor, that processes the uh, winning claims of our lotto uh, winners and Miss Miss Felan.
Okay. Miss, anong pangalan? Ma'am, anong pangalan niyo po, ma'am? State your name and position.
Fel Ra- Fel Ann Ramos po.
Ma'am, pwede patanggal na para magkaintindihan tayo. Lahat naman tayo rito vaccinated na ano. Sige po.
Fel, Fel Ann Ramos po, Division Chief ng Prize Fund ng Accounting Department.
Okay, ma'am. Okay, kwento sa amin yung proseso. Halimbawa, ako si Juan de la Cruz. May hawak-hawak ako na two hundred twenty-five thousand winning ticket. Ano yung proseso? From start to finish, from A to Z.
Bali, bali sir, pag may ah, claimant po na pumunta dun sa office namin, kino-compare lang po namin yung ticket at
No, no, yung proseso, ma'am. Yung pagpasok niya ng gate ng P C S O, saan siya pupunta?
bali sa guard po para po magpirma ng ano ay mag-fill up po ng form yung opo, claimant's form.
Sa guard pa lang. Saan guard? Yung sa gate.
Dun po sa may second floor na po.
Sa second floor.
Opo, sa division po namin.
Pero pagpasok sa gate, sabihin niya, pupunta ako sa P C S O kasi meron ako winning ticket.
Yes po.
So, after sa gate, pupu-, sabihin sa kanya, sige, lahat ng mga pananalo, punta sa second floor.
Yes.
So, Juan de la Cruz will go to the second floor. And then pag sa second floor, ano nangyari po?
Bali, mag-fill up po siya ng form sa claimant's form. Then after po nun, ibibigay po ng i, i- ibibigay ng guard dun sa dun sa ah, staff po namin para i-validate po yung ticket.
Okay.
So pag once na may ticket po, ang kino-compare po namin is yung two valid I Ds plus yung ticket po na dala niya. So ang ano po namin doon is kino-compare namin yung signature ng claimant dun sa likod plus yung I D na dala niya para po malaman namin siya, na siya po talaga yung may-ari ng ticket.
So what happens kung wala siya pong I D?
Um, sir, pinapaprovide po namin siya ng ano ng I D.
Hindi, kaya ma'am, hindi naman po lahat ng tao may I D. So paano kung pumunta siya, sabihin niya, wala akong I D, eh, mahirap lang ako.
Required po talaga, sir. So kailangan po talaga siya mag-produce ng two valid I Ds.
Required. Okay, sige. So wala tayong problema dyan. So required ka, kailangan meron kang two valid I Ds, government I Ds to, ano?
Yes po.
And then, ipipresent mo yun sa P C S O, pagbabanggain ng P C S O yung I D doon sa nakapirma sa ticket.
Kung siya talaga yon.
Opo.
Okay, and then once na verify po yon,
Tapos pag, opo, pag, pag once na verify na po namin, i-validate na po namin yung ticket. Um, may lalabas po dun sa machine namin na pay ticket siya. So pag once na na na-validate na po namin, ipaprocess na po namin yung voucher. Regarding po dun sa T I N, may mga ibang claimants po kasi na wala po talaga silang T I N.
exactly. So,
So yun po yung ginagamit namin, sir, yung zero zero. Or may mga agents, ay may mga claimants.
teka muna, okay, wait, stop right there. So, meron po mga winners, kumpleto sila sa I D, verified nyo yung signature nila doon sa winning ticket na sila yon, and then nung ipoprocess nyo na, bago sila mabigyan ng voucher, eh, wala siyang T I N.
Yes po.
So therefore, lalagyan nyo siya ng zero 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 T I N.
Yes.
So, paano nyo po may remit yung winnings niya, yung panalo niya, yung tax sa pagpanalo niya sa B I R when in fact you have a zero zero T I N number?
Opo. Bali yung, sir, yung nasa alpha list po namin, yun po yung mga nakalagay na zero zero plus yung name po ng claimant.
Come muna. B I R, are you listening? Nag-process sila ng winning ticket worth two hundred twenty-five thousand. Since walang T I N number, lalagyan nila ng zero zero zero. Babawasan niyo yon. Magkano ibabawas niyo?
Yeah. twenty percent po.
How much is twenty percent of two hundred twenty-five?
forty-five po.
forty-five thousand.
Yes po.
Yun ang binawas niyo doon sa two hundred twenty-five, forty-five thousand na supposed to be sa B I R. So, paano ibabangga ng B I R yung zero zero T number doon sa, ah, winning yung forty, magkano po ulit? forty-five thousand.
forty-five thousand.
Ibabangga sa tao na nasa, di ba? B I R, paki-explain.
Um, kami naman, Mister Chair, since als- it's already a final tax, kumbaga na bayad na yung, yung total amount of tax. Wala nang ki-credit po. Kasi hindi po siya yung hindi po siya creditable eh na ibabangga namin sa income pa ni taxpayer. Um, kumbaga, yun na po yung total tax po na.
Kaya, kaya nga po sir, ano? So, yung forty thousand na binawas nila doon sa winner na walang T I N, na binigyan nila ng zero zero T I N, magre-remit kayo sa B I R? So, paano po ma-, paano ma-identify ng B I R kung sino yung nanalo na zero zero one T I N number? Saan nila i-, saan nila i-, ilalag yun? B I R, how can that happen? So, Juan de la Cruz, forty thousand, zero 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 zero. Paano niyo po
Well, te- technically, Mister Chair, um, hindi namin exactly mababangga kung um, lalo na kung may multiple uh, names na makakapangalan po. Um, kasi ang pinaka-identifier po talaga namin is yung T I N ng individual.
So, so, so ano gagawin niyo po doon sa mga tao na binawasan ng buwis daw ng B I R, I mean ng P C S O, at isinabit sa inyo pangalan with zero zero T I N? Ano pong ginagawa niyo? Nangyari na ho ba yan sa iyong experience? Does that happen? It never happened or it happens many times?
Um,
And kung nangyayari po yun, ano yung ginagawa niyo doon kay Juan de la Cruz na zero zero ang T I N at marami sila at nagbayad ng mga taxes? What do you do with them? Kung totoo sila, kung totoo yung sinasabi nila.
Kami kasi, Mister Chair, ang well, what we do is, uh, may mga,
First of all, sagutin mo, nangyayari ba yon? Yung sinasabi niya, consistent ba yon sinasabi niya?
when based sa records po, marami po talagang zero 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 nangyayari po. Ah, yes po, meaning blank po yung T I N na sinasubmit po sa amin.
Sinasubmit sa inyo ng P C S O. So what do you do with those winners na zero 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 and ten? So paano ibabangga yon sa pa, pag sa tao na samantalang wala naman T I N?
Well, hindi na po.
Ang T I N naman yung pinaka-identification, tax identification ng isang taxpayer.
Opo. Um,
So ano mangyari dun sa pera? Kung sabi, inaamin mo pala meron. So saan napupunta yung pera ng mga nagbabayad ng tax using the zero zero T number?
yung, yung tax po, na, nare-remit po sa B I R, nababayaran naman po sa B I R.
Kaya nga po, pero kanino po ibinabangga, eh wala naman T I N number. Di ba dapat yung ibinibigay na winnings, yung taxes, mga tax doon sa winnings, ibabangga yun sa tao na nanalo, na may T I N na, na, na may T I N number. Since wala itong T I N number, kayo nang gagawa ng T I N number doon sa zero zero?
Ay, hindi po. Um, may mga instances, Mister Chair, i-check po namin kung meron talagang T I N. Kasi minsan po, napansin po namin, wala nga pong sinasubmit si P C S O and then, nung dinouble check po namin, may T I N naman pala yung individual.
Okay, sige. Yung wala po talagang T I N, nagsasabit ang P C S O ng walang T I N
Opo.
na, uh, bayad na tax mula sa winning sa loto. Ano pong ginagawa nyo doon?
Yun, Mister Chair, hindi namin ma-identify talaga ay na kasi wala po talaga siyang T I N.
So ano ginagawa nyo po doon sa perang yon?
Yung na- na-remit sa amin po, counted pa rin po as collection kasi may, pana- may nanalo pa rin po and may tax pa rin pong dapat bayaran dun sa um, mm, panalo.
Counted as collection.
Yes po, opo.
Okay.
Kasi, opo.
So napupunta pa sa kaban ng bayan.
Yes po, Mister Chair.
Okay ako dyan. Pero Tulad sinasabi ko kanina, ang daming multiple winners na walang T I N at base po sa record ng P C S O, libo-libo po ang mga nanalong bettors, pero hindi po tumutugma, daan lamang po ang may T I N numbers. Example, July twenty twenty-three, two thousand six hundred nineteen nanalo, two hundred seventy-one lang may T I N.
Yes, uh, Mister Chair. Um, actually, for those who are uh, taxpayer po talaga, the there is already a T I N for the taxpayer. Meron po kasi talaga mga winners na hindi naman talaga sila yung uh, may fixed income or may business. That's why wala pa silang tinatawag na T I N. And in that case, they will not be able to claim the same deduction or withholding tax as a creditable for other for filing of their income tax return. Kaya po itong katulad po ng isang winner natin na merong T I N, so that winner can uh, use that uh, certificate of deduction as part of his documentation when he files the income tax return. Kino-consolidate po kasi ang income ng isang uh, taxpayer and that this can be considered as part of his income but already deducted the twenty percent final tax.
Okay, Miss Felian Ramos, tama? Ikaw. Uh, why don't we do this para hindi ho magkalituan? Lahat po ng mga nanalo, dapat pag nag-submit kayo ng uh, tax na binawas nyo doon sa winning niya, eh may T I N number na. Eh sabi ng B I R, less than a day lang daw. So, dapat from now on, huwag kayo mag-submit ng zero zero ten sa B I R. Kasi diyan magkakaroon ng pagdududa ang lahat eh. Hindi mo pwedeng tanggalin yung pagdududa ng mga tao na baka kayo-kayo lang ang mananalo dyan. Di ba? Kayo-kayo at kayo-kayo mga nag-claim. Hindi niyo maalis kasi katulad nito. O, o July. Grabe naman to. Sobrang swerte niya. Isang tao lang to. So, ito ay claimant. Obviously, for me, kung ta- susundan ko yung sinasabi nyo, this is a claimant. This is not a winner. Tama ba? Inaamin nyo na po sa akin. Hindi, gusto ko pag-amin. This is a claimant.
Uh,
So, claimant ang definition nyo, not necessarily the winner. Ako na po nag-fill in the blanks kasi ayaw nyo pong, ayaw nyo diretso sa akin. So, agent ito na on behalf of the winners, siya ang puntahan.
may, may,
So, kumbaga, alam na ng mga winners na siguro may karatula sa, sa bahay niya, kapag kayo nanalo sa loto ng two hundred twenty-five, dito kayo pumunta sa akin at babayaran ko kayo on the spot, wala nang abala. O baka may website dyan sa, tin-, tingnan nyo sa internet, kung may ganon na nag-o-offer, meron ba? Okay. Oh, uh, may I acknowledge the presence of uh, Senator uh, Koko Pimentel, our uh, Senate Minority Leader. Senator Koko, good morning po sa inyo.
Thank you, Mister Chairman. Uh, hahabol na ako sa topic, Mister Chairman, pero this is a very interesting topic. Uh, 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 that is a an earth-shaking discovery, uh, Mister Chairman. So we have to pursue this subject matter. Thank you.
So, so tulad nitong si person B, okay. Ang dami niyang panalo. So kung susundin po, uh, Senator Koko, yung sinasabi ng P C S O dito, na claimant ito. So in short, agent, pwede rin fixer. Okay, AMLC, nandito yung AMLC, may AMLC tayo rito, ano? Okay. Or pwede rin ito ay uh, uh, taong nagmamoney launder. Diba? Or maybe ito po ay si person B ay nakaabang sa P C S O na uh, Ma'am Pelian Ramos, di ba meron kayong kwarto muna na kung saan nilalagay niyo muna yung mga winners doon? Sama-sama sila muna mag-antay, waiting room.
Yes po, sir.
Okay. So baka itong taong ito, na akit, take a note, Miss Felian Ramos.
Uh, Can you, rep- can you please raise your right hand and repeat after me? I, please state your name,
I, Fel Ann Acela D. Ramos,
swear to tell the whole truth
to swear to tell the whole truth and nothing but the truth in this committee.
and nothing but the truth in this committee, in this committee. Okay, thank you.
Okay, thank you, Miss Felian Ramos. Um, so, are you saying na kung yung sinasabi kanina ni Mister Robles na agent, sige, for the sake of argument, agent nga siguro yon. So, may tao doon sa P C S O siguro na nakaabang na, na parang sa L T O ba? Hoy, may panalo ka dyan. Kaysa naman eh, ma- matatagalan ka rito, mag-antay ka ng siyam-siyam. On the spot, babayaran ko na lang yan. That is a possibility? No, paki-answer lang. Is that a possibility? Yes or no? Lagyan mo yung mikropono.
Sa part po ng P C S O.
No, basta sabi mo, is, is that a possibility na merong kung going with what uh, Mister Robles said na this might be a, a uh, an agent, meaning hindi siya mismo yung winner o hindi siya mismo ang bumili ng ticket, para maging specific tayo. So, this person kasi multiple in a month eh. Every month, multiple. So, at same price ah, mind you, same price. Sana man lang kung magkaiba-iba. So, dapat ang tawag ko dito si two hundred twenty-five thousand man. Ito na dapat ang middle name niya. Ano bang game pala itong two hundred twenty-five thousand? Anong game ito?
three D, Your Honor. three D.
three D.
three digit.
So na-hit niya palagi yung three digit.
Well, as far as that, per- that,
So ibig sabihin, siya ay siya ay pang three D lamang na agent. Pag may manalo ng four D dyan, walang pakialam sa'yo, baka ibang naka-assign dyan.
well, for, for that particular uh, situation, Your Honor, the winner is uh, the agent. Um, the, the game that is uh, very popular in that area in Mindanao is three digit.
So is this person, person B, is from Mindanao?
Uh, if you are referring to the person only, uh, you have mentioned earlier, uh, Mister Chair, uh, the two hundred twenty-five thousand is the one.
No, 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 this person B.
Uh, I don't-
Siyempre, nagbigay ko ng mga pangalan, pero nirambol-rambol ko.
pero, oh yes, yes po, uh, that's
And you know what I'm talking about. You know who am I talking about, right? So this person na nasa screen ngayon, na multiple winners ng two hundred twenty-five thousand, except of course nung November, yung last uh, day ng November, I don't know what, what day was that. Nine times siya tumama, four hundred fifty thousand. Ano ito four hundred fifty thousand by the way? Anong, anong game ito? Pinanalunan niya?
that's uh, three D, uh, three D also, uh, Mister Chair. But uh, dalawa po yan, eh, kaya nga naging four hundred fifty.
Ah, dalawa.
Opo.
Oh, so pumunta siya sa ano, P C S O, hawak-hawak niya dalawang ticket. Hello, P C S O, naisahan ko na naman kayo. Meron akong pinanalunan dalawang sa dalawang three D, dalawang sa, so ibig sabihin, ah, sa one particular bola, ilan lang pwede manalo ng two hundred twenty-five? Isa lang, di ba? Tama o pwede? Pwede manalo multiple winner.
Yeah, multiple winners. Uh,
Pwede sa isang game. Each will get two hundred twenty-five. So itong taong ito, pumunta noong last part ng November, may hawak-hawak na dalawang ticket.
yes, uh, Your Honor. Yes, that's correct, uh, Your Honor.
Hmm, okay. So going back dun sa question ko, um, teka muna, three D Lotto, first price is four thousand five hundred for every ten peso bet.
Mm.
Teka muna, o nga naman, paano ba sa two hundred twenty-five thousand? Ikaw naman, sir.
The bet is five hundred, Your Honor.
Nililito mo. Ha?
The bet is five hundred pesos.
Ah, five hundred. So alam na alam niya na mananalo siya ng two hundred twenty-five para mag-invest siya ng five hundred pesos. Teka muna. Oh, sandali. Okay, three D Lotto, first price is four thousand five hundred for every ten peso bet.
Yes, Your Honor.
So ngayon, para ma- ma-reach itong two hundred twenty-five thousand, mag-bet siya ng five hundred pesos for a certain number. So parang alam na alam na niya na mananalo siya. Kaya siya nag-invest ng five hundred pesos. At eight times. Parang, di ba? In August. July. August, nine times. Eh, siya pa rin. September, siya pa rin. But, but not once.
Your Honor.
Meron pa. Alam mo, si, si A, mamaya pakita na si A. Marami sila eh. Si, meron si A, si B, uh, si C,